Uh, pagkain ng ibang lahi, ayaw mo pagkain ng mga sabihin mo may kare, ayaw mo, eh, naku, doon ka sa Philippines, doon mo ay dahil napakamahal ng Philippine food. Tapos ng isda na yan, atin panlasang atin yan, kaso nga lang, mahal. Dito sa lahi mo lang panlasa mo, sa mikos-mikos lang.
Masarap ah. Mas mikos.
Masarap.
Sarap. Sulit. Mura pa.
Pero paano nila ginagawa yan? Diba? So, share ko lang, ano, Panginoon, sinasabi ko sa iyo, pwede kang makabili ng isang sasakyan, pwede kang makapagtayo ng negosyo, pwede yan maitulong sa iyong, uh, ano, uh, pamilya. So, ganun lang. Medyo tumatas ang aking kasi, pero yun ang katotohanan. So, kaway-kaway muna sa inyo.
Mag-hi ka muna dito.
Sige, pasensya na kayo at uh, pinapangaralan ko ang kababayan.
Ang ating YouTuber, si Troy T V one oh one.
Panginoon, pinapasira ko sa inyo. Ayan.
Ayan.
So, kaway-kaway muna sa inyo at magandang araw. Paalam muna. I-relax ko muna ang aking sarili. Kaya ako pumunta dito para mag-relax. Medyo na-high blood ako. <laughs> Pasensya na kayo.
Huwag ka ma-high blood. Life is beautiful and wonderful.
So, ayan. Magandang araw sa inyo. Mabuhay po kayo.
Pakita mo yung dagat.
Especially sa ating mga kapwa O F W.
Idol yan, idol.
Salute sa inyo.
Idol. Dito ka muna, love. Dito ka naman mangaral. Yan, palagi siyang nangangaral para sa magandang kinabukasan.
Asawa ko pala pinapangaralan niya.
Kasi, <clears throat> kasi kailangan natin yun eh.
Dahil gusto ko gusto ko itama yung mga mali.
Wala naman akong mali, love. Ano bang mali ko? Charot.
Kasi
Ah.
simula nang nag-upload ako.
Mm.
Dalawang YouTube ko.
Nagkikwento na naman siya. O, kinig kayo.
Noong uh, pandemic, sinimulan ko ang pag-YouTube. Hindi ako sumuko. Pinagtawanan ako ng mga tao. Pinagtawanan ako ng mga trabaho ko.
Wala yun.
Kasi hindi ko yung pinansin eh.
Ngayon.
Sinabi na, inalok ko pa nga sila, sabi ko, ipasubscribe niyo ako, bibili ko ng one real bawat isang subscriber. Pero parang hindi nila ako pinapansin eh. Pero nang nakita na nila ako na ganun na, kumikita na ako. Yung mga nagda-down sa akin na wala yan, nakita ko sila, gumawa na rin ng YouTube. So, ayun, yun ang aral na habang ano ka pa, habang wala pang nakikita sa'yo, pagtatawanan ka lang, hindi ka papansin. Pero pag nakita ka na, nakita na may advertisement ka na, marami na nanonood.
Mm.
Yun na yung panahon na parang na-inspire na sila, parang bilib na sila sa'yo.
At hindi lang yun. Kumikita ka na.
Oh, yun ang ano.
Tama ba? Diba? Yun yung point doon.
Kasi Talagang, uh, sabi ko, hindi talaga ako aayaw kasi
Sino naniwala sa'yo, mahal?
siyempre, number one dyan yung aking uh, asawa. Siya ang naging daan.
Mhm.
Kaya kung ano man ang meron ako sa, sa ngayon, sa, siya yung, ano, siya yung uh, dahilan kung bakit ako. Kasi lugmok na lugmok talaga ako sa una, wala akong mapuntahan. Kaya,
<laughs> Saan ka pupunta?
eh, ito yun, kung wala, wala ka rin, eh, kung wala ka rin, ng ano, wala. Sino nang asikaso ng YouTube ko? Ikaw.
Wow.
Sino, saan ako pumunta sa'yo?
Mhm.
So,
Sino nagmahal sa'yo? <laughs> Sino?
yeah, eh. Hindi ka man sabihin ng araw-araw na gano'n. Alam mo na yun.
Mhm. Ganyan siya, hindi yan siya sweet.
Hindi yung,
Pero nasa loob ang kulo. Bigla ka na lang magugulat. Meron na siyang pasabog. Ganyan siya magmahal. Hmm, patingin niya muna dito. Oh, pogi yan, oh. Tingnan mo, pogi. Ah, tingnan mo. Alagang kuan yan. Alagang bubbles.
kaya palagi kayo napapagalitan dahil
Ang ganda pa ng cellphone niya.
puro pagkain ng mais.
one terabyte pa. Yan, mga katas yan ng YouTube. Diba?
Ito, sabi ng iba, huwag kang bumili nito, huwag kang bumili niyan kasi ano lang yan, ano lang, pas, pasikat lang yan.
Mm. Luho lang daw. Hindi, wow.
Eh, isang one terabyte, ah, isang, bumili ako ng unang taon, ano, unang, unang pang taon, iPhone thirteen, uh, iPhone thirteen, one two eight G B.
Uh, I, I think twenty twenty-two, no?
Akala ko yung napakalaki na ng ano.
Pro.
Kumi, kumita yun ng siguro, pero mala, mat, mataas yun eh. Pinakauna kong withdraw is, withdraw ako ng ano, mga sixty thousand.
sixty thousand ata.
So, yung isang iPhone na yun, kumbaga bawi na yun eh. So, ito naman, sabi ko, magagamit ko naman ito kasi palaging full yung ano, yung oh, memory.
Memory.
Hindi lang ito pasikat yung pag ano ko, yung makapakita na iPhone ito, ano. Kasi kung hindi lang ako nag-YouTube, hindi ako bibili nito. Bibili lang ako ng uh, pang ring-rigi na cellphone. Pero binili ko ang cellphone nito, ito ay napakamahal. Hindi ito pagmamayabang. Ito ay nagkakahalaga lang ng hundred thousand. Sumobra pa. More or less. Depende yan sa presyo sa Pilipinas.
May tax pa dun.
Uh, dito nga lang, mas mura-mura.
May service charge pa.
Ito is iPhone fourteen, one terabyte ito.
Pro Max.
Pinagmamalaki ko. So kung kayo ay magbabalak mag-vlog, huwag kayo bumili ng mga one two eight G B. Magbili kayo
one terabyte.
two fifty-six minimum, pataas. Ayos-ayos na yun. Pero kung one two eight, wag na. Maasar lang kayo palagi pag
Mm, ito, two fifty. Ah, two fifty-six to, no? Di ba? Ito sa akin.
So, so hindi lang pasikat yung pagbibili ng isang gamit.
Yung sa'yo, one terabyte.
Pag-isipan niyo ng mabuti, pag-isipan niyo ng maayos. Yung uh, ano.
Yung uh, pagbibili ng isang gamit. Ito ay napakamahal.
Actually, nag-invest talaga kami for YouTube.
Invest, no, invest talaga kami kasi sinasabi namin, hindi habang buhay kami nasa abroad.
May mga gamit, may mga gadget kami for YouTube.
Medyo makikita nyo, baka sabihin nyo marangya ang buhay namin. Hindi. Hindi namin na ano. Ang amin talaga iniisip, paano kami uuwi sa Pilipinas, paano kami magkakaroon ng pangkabuhayan sa Pilipinas. Kasi pag umuwi kami sa Pilipinas, is back to zero talaga yan.
Back to zero. Kailangan talagang kuan.
Medyo mahirap yan mag-adjust. Siyempre, wala kaming uh, buwan ng sahod. Paano na lang yung mga umaasa sa amin na kailangan namin uh, bigyan, kailangan namin buhayin, yung aming pamilya, yung aming bills, yung mga, mga kuryente bayarin.
Mm.
Eh, nag-iisip kami ng mga ganun.
Be wise, be wise.
Hindi naman uh, porket uh, umuwi na tayo ng Pilipinas, wala na tayong gastusin. Yun nga, wala na tayong kikitain, tuloy-tuloy pa rin ang gastusin. Kaya ngayon pa lang, nandito tayo sa abroad, mag-isip na tayo.
Tama. Mm.
Napakahirap po mag-adjust sa ano, back to zero talaga kami yun.
Nasa Pinas na. <chuckles>
Kaya ngayon pala, especially yung mga nasa abroad, mag-isip na kayo kung paano na yung i-adjust yung sarili nyo, paano kayo mabubuhay pagdating sa Pilipinas. Kasi yung gastusin, tuloy-tuloy yan.
Tama yan.
Walang ano yan, walang, walang lim, sky's the limit.
Walang stop.
Sa, nakpa-English tuloy ako, pasensya na kayo.
English speaking na siya, oh. Tingnan mo.
Eh, ano yun?
<chuckles>
Talagang tuloy-tuloy yun.
Mm.
Kahit ngayong tambay eh, gagastos mo.
Pero alam mo, tignan mo, 'di ba, yung mga nasa Pilipinas, halos makikita natin araw-araw nagiinuman. Hindi naman lahat, pero most of the time, may mga kaibigan ako nakikita, halos sa uh, lagi nasa bar, inuman, parang walang mga problema.
Ganun lang. Ganun lang. Yun na, yun ang ano yun.
Ah.
Pero hin- hindi naman sa dinadad, dinadjudge ko sila. Eh, yung ilabas nila yung totoong buhay. Yung naghihirap, yung minsan ay walang ulam.
Which is true.
Kasi yung ano lang naman yun, pinapakita doon sa mga post is yung magaganda.
Totoo yan. Magaganda lang. Mm.
Yung totoong buhay ipakita natin. Ayaw kasi ng ganun ng uh, yung ganun buhay eh. Yung post ng post ng magandang buhay. Alam kong takbo ng ano, hindi na ako thirty years na ako, thirty-one years na ako dito sa mundo, pinapag-aralan ko yan kung paano ang takbo ng buhay.
Kami nga. Kami nga, 'di ba, love? Naalala mo yung nagpapagawa tayo ng bahay? Yung doon sa extension sa bahay natin. Doon sa Julita. Tawag nito, wala talaga kami noon. As in, lahat ng sahod namin napupunta sa pagpagawa. As in, grabe. Kaya nga siya nagpunta dito, naghahalaan siya noon dati. Diyan, no, sa dagat na yan.
Dagat na yan.
Yan. Naghalaan siya dyan, nag-grab siya.
Dagat na yan. Diyan, diyan, uh, hindi yan ano, hindi yan, hindi yan, diyan.
Tapos, ayan.
Diyan minsan, hindi ako hindi ako sinasabi ko sa'yo.
Diyan sa gitna, naglo-low tide.
Yan sa unang tayo, umiiyak ako dyan sa gitna.
Mm, diyan. Diyan sa gitna.
Hindi, hindi nyo nakikita, hindi nyo, naging ano talaga ako.
Diyan sa pinakagitna.
Minsan sa gitna, umiiyak ako doon. Doon sa ano,
Umiyak na si Mahal, oh.
ano, ano.
Oh.
Yan sa gitna, yung walang-wala talaga kami. Yan sa gitna na yan. Walang nakakakita sa amin.
Oh, wala.
Umiiyak talaga ako doon kasi hirap na hirap kami doon.
Oo, hirap na hirap kami noon dito habang nagpapagawa kami ng bahay.
Hirap, hirap na hirap na hirap kami.
Oo.
Ano,
Wala, wala talaga kaming kuan, dalawa lang kaming nagtulong nun.
bumibili, bumibili, oh, ano ko, para may bili lang kami ng pagkain, bigas.
Oh, tapos pang extra.
Talagang pumupunta ako dyan.
Sa gitna.
Hindi ito Pilipinas ha, ibang bansa.
Qatar to, Qatar.
Oo. Kasi imagine, pag uh, ano, pag walang tubig dyan, dyan sa bun- may bundok dyan na parang ano, maraming halaan.
Middle East.
Dyan ako pumupunta para kumuha ng halaan, makabili kami ng bigas, makabili kami ng ulam.
Diyan siya, pumupunta siya, siya sa gitna. Yung ginagawa niya, bali, nangunguha siya dyan ng kuan. Umiyak na yung mahal ko, kawawa naman. Okay lang yan, nakita naman natin lahat ng mga kuan natin, pinaghirapan. Yun, pumupunta siya sa gitna, nangunguha siya ng mga halaan.
Kaya yung mga nasa Pilip yung nasa Pilipinas, sinasabi nila na ano, yung lalo na yung mga basta mga hindi na lang ako nagme-mention baka sa mga panglo. Ang pag naghihirap, kaya hindi talaga ako nagpapahirap, hindi ako naglalabas ng pera. Kahit pera ko, hindi ako naggagastos ng walang-wala lang kasi
Ay, hindi yan mahilig maggastos si mahal. Hindi yan.
kahit bumibili ako ng mahal, katulad nitong cellphone, bumibili ako ng mahal, pero iniisip ko ang return sa akin.
Value.
Iniisip ko, iniisip ko paano niya ako babalikan, paano kikita. Hindi ako bumibili ng mga damit. Ayaw, galit ako pag bibili ako ng damit. Kahit uh, regaluhan ako ng damit, galit ako dyan. Kahit, kahit
Pag, pag, pag iba, regaluhan ko. Pero pag ako, galit yan, hindi yan siya nagpapabili ng damit. Pero tinatanggap naman niya pag may magregalo.
kahit, kahit ano.
<laughs> Sabihin mo naman, <laughs> tatanggap ka.
Oo.
Baka hindi ka naregaluhan yan.
Tatanggap. Hindi ako nag hindi ako nahihiya.
Yan.
Kasi iniisip ko.
Yun, yun nga. Tapos nangunguha siya ng halaan dyan. Tapos, imagine mo, minsan umuwi kami nung nagkakrap siya doon naman sa may mga bato-bato doon. No? Doon, no? Yan, may mga bato-bato dyan.
Diyan, grabe yung, yung grabe yung piklat ko nandito.
Nangunguha siya ng crab. Nagkaroon siya ng mga sugat.
Grabe yung piklat ko dyan dahil lang tatalim oh.
Marami siyang sugat dyan. Nagka-peklat-peklat siya dyan.
Kumo.
Saka kuha. Tapos nakakuha kami ng almost five kilos, six kilos. Tapos gamit lang namin yung bike pauwi sa aming bahay doon. Malayo pa. Tapos ako naman ginagawa ko, binibenta ko sa doon sa mall, sa Isdan Mall.
Kaya
Binibenta ko doon sa mga kakilala ko doon.
shout out dyan sa mga gumagawa ng ganyan.
Oo.
Ay, tiwala lang sa inyong sarili.
Tapos sabi ng mga kakilala ko doon, grabe ka, tindera ka talaga, ang dami mo binibenta. Pero hindi ako nahiya. Talagang pumupunta ako sa mga sa mga trabahuan nila, binibenta ko yun, tag fifteen yung kilo, fifteen real per kilo.
Hindi ka naman mahihiya.
Sulit naman.
Hindi ka naman magnanakaw.
Oo, oh, hindi ako nahiya kasi grabe, ang, ang daming kuan, ang daming bumibili sa akin. Akala kasi nila hindi ko kayang gawin yon kasi akala nila pasosyal-sosyal lang ako. Pero ginagawa ko yun, hindi naman ako nagpapasosyal-sosyal.
Ito tayo.
Di ba? Lumalab? Tama hindi?
Dito tayo para mag-jogging mag-jogging.
Day off eh, nagiging ano tuloy tayo.
Hindi, kasi gusto lang natin kunin yung mga nakaraan. Kasi ngayon, uh, we are very happy to inform you na kahit paano, as in, naging okay yung result ng lahat ng mga pinaghirapan namin. So far, thank you Lord talaga for all the blessing. We are very blessed actually. Sabi nga, uh, just pray for your dream and then you should make an action for it.
Ito na ngayon ang dating nandyan sa ano, ang dating nandyan sa gitna na nag-ano diyan, nag-iikot, nag-ano diyan, hanggang naabutan ako ng alas onse ng gabi, alas diyes ng gabi, nakakatakot, medyo maririnig ko yung madilim doon na kumakalag sa tubig.
Yun.
Akala ko patid na yon, baka sabihin ko hindi na ako makaahon dito ng buhay. Eh, ito na ngayon, oh, nakarelo, may singsing na gold, may one terabyte na iPhone fourteen, hindi yan sa pagmamayabang, nakakwintas. Pero <laughs> hindi yan sa pagmamayabang, ini-inspire ko lang kayo. Kaya baka sabihin nyo, nagmamayabang ako. Ini-inspire ko lang kayo, nanggaling ako sa down na down. Ito lang sinasabi ko sa inyo, lahat na nag-a-abroad, huwag niyong isipin na napakaraming pera yun. Talagang isipin nyo kung paano nila pinagsisikapan yung perang pinapadala sa Pilipinas.
Mm, tama yun.
Kasi kami mga O F W, pag nakapunta na kami sa abroad, nakita na nga kami ng kamag-anak, akala nila lahat ay gusto na nilang uh, humingi.
Oo, tapos pag hindi mo pinahiram, pag manhihiram, magagalit pa sa'yo. Pero yung katotohanan, wala naman silang ambag sa buhay mo, lalo na walang ambag nung pagpunta mo ng abroad. Pero pag hindi mo mapahiram, nagagalit na. Wag naman tayong ganun kasi hindi naman maganda din yung kalagayan namin dito. Hindi naman sabihin na hindi maganda. I mean is, hindi yung ganun karangyan na akala mo nagtatae lang tayo ng pera dito. Pinaghirapan namin yun, kaya iniingatan namin.
Mahirap naman yung mag-post lang tayo ng maganda. Eh, siyempre, magpo-post talaga kami ng maganda. Alam pa naman, alam mo naman, i-post namin yung nagbibili kami ng asin.
Oo, normal lang yun kasi kailangan din.
Kumakain na kami ng kubos, nagsasawsaw kami sa ng kubos sa ano, sa mayonnaise or sa curry. Papakita namin sa inyo.
Pero masarap yun ah, di ba?
No, siyempre, hindi natin kinakahiya yun.
Mm. Oo, yung kinakain nyo ng mga katrabaho ko. Pero mga katrabaho ko, wag ka. Malalaking mga bahay sa India.
Ganun talaga.
Mm, mga kuan.
Nasa, nasa iyong pamumuhay kung paano mo dadalhin ang pera mo. Hindi yung nagkapera ka lang ng ano, nandun ka na sa coffee shop, nandun ka na sa mga magagandang mga restaurant, mas tinutulungan mo lang silang mas yumaman.
Oo. Tama.
Pero yung sarili mo, nga, sabi nga nila, enjoy your life. Pero sa akin, sa akin ha, kahit uh, bumili lang ako ng karak, enjoy ko na yung life ko. Hindi ibig sabihin hindi ko ini-enjoy. Depende yan sa iyong pagdadala at depende yan sa iyong uh, emo, sa mindset mo, sa iyong emotion.
Mindset.
Minsan kasi, ay, kawawa naman ako, karak lang ako, nakikita ko yun.
Uy, masaya na kami sa Karak, ha. Bonding na namin yun ng mahal ko.
Kasi iniisip ko kasi yung future na Pag once uh, may laman yung aking wallet, may laman yung aking card, tapos nakakarak ako, naku po, sinasabi ko sa inyo, sa akin magandang uh, moment na yun.
Saya-saya.
Pero pag nakakarak ako tapos walang laman ang aking wallet, walang, uh, walang ako, walang akong ipon, Jesus, parang mag ano, magtatakip yung langit at lupa noon. Pero
Pero meron naman tayong time talaga din na gumagastos tayo. I mean is, yung kumakain din kami sa mga fancy restaurant. Siyempre minsan nagaganon kami, pero not all the time. May time lang talaga na, na gusto din namin ma-experience yun at least. Kaya hindi sinasabi na hindi kami nag-i-enjoy. Ini-enjoy namin yung life namin. Hindi yung uh, kuan. Hindi lang yung puro trabaho din kami. Nag-i-enjoy din kami.
siyempre kung trabaho lang trabaho talaga.
Pero focus din kami talaga sa goal namin. Kasi,
So yun na, patay mo na yun kasi uwi muna tayo at uh, maraming salamat sa inyong
oh, sige na. Uwi muna kami. Yung aming biryani na in-order. <laughs> Baka ano na nangyari.
Jesus.
Nag-order kami ng biryani doon sa Arabic restaurant.
Pakita mo dito yung pahangin para makalanghap ng preskong hangin galing sa Pacific Ocean.
Yan, nandito kami. Yan, nandito po kami sa Souk Al Wakra. Nakatambay po. Naglakad lang kayo papunta dito. Medyo malapit-lapit lang naman din yung bahay namin. Yan, may bird oh. Ayun, nasaan na yung bird? Ayun, sa gitna. Ayun siya sa taas.
Ayan.
Ayan siya. Oh.
Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel bilang suporta nyo sa amin.
Tingnan mo. Yeah, please subscribe our YouTube channel. Marami pa tayong pag-uusapan about sa buhay. Ah, maraming lesson din ang aming pwedeng ma-share sa inyo. Huwag lang kayo magsawa sa pag-subscribe at pag-like at pag-share ng aming YouTube channel. Thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye muna, mahal. Bye. Yan, uwi na kami. Bye.